Good day mga ka-backyard. So ngayon ay pupunta tayo sa ating pagbibilihan ng mga sisiw ng gansa dahil napag-isipan ko na mag-alaga rin ng mga gansa para naman may extra income din tayo. Dahil nga hindi pa tayo nakabalik sa pag-aalaga ng baboy ay kung ano-ano na lang po muna mga hayop ang inaalagaan natin tulad ng Muscovy duck, mga Bengala at mga native na chicken. At ngayon nga ay susubukan din natin mag-alaga ng sisiw ng gansa. Pero ang balak ko dito mga ka-backyard ay gagawin kong buy and sell. So bibili tayo ng sisiw ng gansa at ibebenta rin natin para may extra income tayo. So eto na nga mga ka-backyard, hindi ko na na-video na hinuli natin tong mga sisiw ng gansa dahil nagmamadali na rin tayo. At eto nga yung lugar ng pinagbilhan namin ng gansa. Marami siyang gansang alaga at sa sobrang dami ay binebenta niya yung iba dahil nga masyadong malakas din sa konsumo ng feeds dahil feeds po ang pinapakain niya sa mga sisiw. At kaya ito ay binili natin. So ngayon nga mga ka-backyard ay pauwi na tayo. At maaga nga tayong nagpi-pick up mga ka-backyard para hindi stress yung mga sisiw ng gansa natin at hindi sila masyadong mainitan sa daan. At ayan, makikita nga natin ang view ay napakaganda talaga lalo na pag umaga dito sa lugar ng Tarlac. So eto mga ka-backyard, sa hindi inaasahan ay naplatan pa nga po kami. Pero malapit na rin naman kami mga ka-backyard. So ayan. At andito na kami mga ka-backyard sa bahay. At ito na yung mga binili nating sisiw ng gansa. Ah, seventeen heads pala yung kinuha natin mga ka-backyard. So palalakihin muna natin to ng konti at syempre ibebenta rin natin mga ka-backyard para may extra income tayo at kumita rin tayo mga ka-backyard. So pag naubos to mga ka-backyard, bibili ulit tayo sa kanya ng sisiw ng gansa dahil marami pa rin po siyang available. So ayun lang mga ka-backyard, maraming salamat sa panonood.